Kanina sabi niyo po lahat ng rank and file employees regardless of employment status ay covered at dapat makatanggap ng thirteenth month pay bago ang December twenty-four. May mga nagtatanong din po, ang mga contractor po ba na nire-renew halimbawa taon-taon, every three months, every six months, sila po ba ay entitled into thirteenth month pay?
Opo. Bahagi po sila nung uh, dapat mabayaran na uh, contractual at saka casual. Uh, maliban na lang siguro kung naka-specify sa kontrata nila na nakapaloob na doon uh, yung katumbas na halaga sa thirteen month pay.
Ayun.
Uh, pero kung wala po, ang presumption po niyan dapat na entitled ang ating manggagawa.
So, ibig sabihin, if you're a contractor, dapat entitled ka kung wala sa kontrata mo na uh, hindi kasama yung pagtanggap ng thirteenth month pay. Pero kung may nakalagay sa kontrata mo na hindi kasama ang bonus, di ka talaga tatanggap.
Yun po yung uh, magiging mag-govern sa kanila na dokumento, yung kontrata nila. Pero dapat po ipakita na talagang hindi siya entitled sa thirteen month pay kasi nabanggit mo nga, D J Chacha, eh, mandatory po yan eh.
Mm.
At uh, wala po yung exemption, walang deferment. No? Ibig sabihin, dapat uh, on or before December twenty-four, mabayaran po siya ng kanyang employer.
Mm-mm.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.